Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang kulay yellow, na sumisimbolo ng liwanag, kasiglahan, at positibong enerhiya. Ang kulay na ito ay magdadala ng tuwa at sigla sa iyong araw, na maaaring makatulong sa iyo upang maging mas produktibo sa mga gawain. Ang mga numero mong magdadala ng swerte ay number twenty-nine at number fourteen, na nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga pagsisikap mo at mas matibay na kumpiyansa sa sarili, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Taurus, ang kulay green ang magiging gabay mo ngayon, sumasalamin sa kasaganahan at pag-unlad. Makakatulong ito upang manatiling matatag sa iyong mga plano at gawain. Ang iyong mga numero ng kapalaran ay number ten at number eighteen, na maaaring magdala ng mga bagong oportunidad at pagpapalakas ng koneksyon sa mga taong makakatulong sa iyong mga adhikain, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, magsuot o gumamit ng kulay sky blue, na kumakatawan sa malinaw na komunikasyon at kapayapaan ng isipan. Mapapansin mong mas magiging magaan ang pakikitungo mo sa ibang tao ngayon. Ang mga numerong magdadala ng magandang kapalaran ay number thirty-three at number seventeen, na nagdadala ng inspirasyon at mas epektibong pagpapahayag ng damdamin, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Cancer, ang kulay silver ang magiging lakas mo ngayong araw, na nagpapahiwatig ng proteksyon at espiritual na gabay. Ang kulay na ito ay magdadala ng kalinawan sa mga desisyong kailangang gawin. Ang iyong mga maswerteng numero ay number seventeen at number twenty-two, na sumasagisag sa masusing pag-unawa at positibong pagbabago sa buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Leo, ang kulay orange ang magbibigay sigla sa iyong araw, sumisimbolo ng tapang at kasiglahan. Ito ay makakatulong sa iyo upang maging mas determinado sa iyong mga plano at adhikain. Ang mga numerong magdadala ng swerte ay number thirty at number eleven, na nagdadala ng inspirasyon at tagumpay sa iyong mga pagsisikap, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Virgo, ang kulay brown ang magpapalakas ng iyong koneksyon sa realidad at magbibigay ng mas matibay na pundasyon sa iyong mga plano. Ang mga numero mong magdadala ng swerte ay number twenty-four at number sixteen, na sumisimbolo ng kasipagan at matatag na pundasyon para sa hinaharap, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Libra, ang kulay pink ang magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw, na nagpapahiwatig ng pagmamahal at balanse sa emosyon. Ang mga numerong makakatulong sa iyo ay number eight at number twenty, na nagdadala ng armonya sa iyong relasyon at personal na kapayapaan, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Scorpio, ang kulay maroon ang magpapasigla sa iyo ngayon, na sumisimbolo ng matibay na loob at determinasyon. Makakatulong ito upang mapanatili ang iyong pokus sa mga layunin mo. Ang mga numerong magdadala ng swerte ay number twenty-five at number nineteen, na nagdadala ng lakas ng loob at magandang pagkakataon para sa pagbabago, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Sagittarius, ang kulay blue ang magiging gabay mo, na nagpapahiwatig ng optimismo at bagong pananaw sa buhay. Ang mga numerong swerte para sa iyo ay number twelve at number thirty-one, na nagdadala ng bagong oportunidad at mas matibay na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Capricorn, ang kulay gray ang magbibigay sa iyo ng matibay na pundasyon at malinaw na pananaw sa mga desisyong kailangang gawin. Ang iyong maswerteng numero ay number thirty-two at number ten, na sumisimbolo ng disiplina at matibay na paninindigan sa buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Aquarius, ang kulay violet ang magdadala ng inspirasyon at malikhaing enerhiya sa iyong araw. Ang mga numerong magdadala ng swerte ay number thirteen at number twenty-five, na nagpapahiwatig ng orihinalidad at pagsulong sa mga bagong ideya, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Pisces, ang kulay red ang magdadala ng kapanatagan at emosyonal na balanse. Ito ay makakatulong upang mas maging bukas ka sa positibong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay number twenty-seven at number fifteen, na nagdadala ng inspirasyon at mas malalim na koneksyon sa iyong mga pangarap, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.